Mindset. Oh, si Ate Joy. Dali na, Joy. Martin Joy. Ng ano, greetings para kay Pastora.
Nako, madyak mawatan nga ron. Mawatan.
Isaya ko yun, mag-iilocano din ako.
<laughs>
Ah, agyaman nak la unay, naimbag nga panagkasangay mo, agyaman nak iti biag mo, uh, kas sumarsarano nga inami, at tangan awan tinagandak ni nga dito Pilipinas.
Win! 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 <laughs> Hindi na? Win! <laughs>
Mama Tita mo naman. Ah, si Tita Nali, greetings for Pastora Chris.
Ayan, Tagalog talaga yan, pure. Tagalog yan, kahit pag-iloko din mo pa yan, Tagalog talaga yan.
Birthday, Pastora, at sana mas marami pang birthday na dumating sa iyo. Mahal na mahal. Salamat! Sino pa ba si ano? Ah. Mama, greetings for Pastora Chris.
Ay, greeting. <laughs> Salamat, ate.
Mamaya na pag-uwi.
Iti-text ko na lang sana eh. Happy birthday, Pastora! Kasi siya, lagi kami nagmamaritisan. Hindi, hindi naman, hindi naman kami nag-uusap ng ibang tao. Pero ayan, happy birthday, Pastora. Um, more ano pa, pasensya. Pasensya sa ating ministry, sa ating pamilya, at uh, siyempre sa lahat ng bagay. Kaya marami tayong natututunan sa ano natin, sa takbuhin natin bilang isang pastor. <laughs> Maraming ano, maraming mga pinagdadaanan na natututo tayo din. Kaya, ha? <laughs> Kaya yun, patuloy lang. Be strong, dahil alam ko matapang ka na, matapang ka na babae. <laughs> Babae din. Matapang siyang nanay katulad ko. Charot. <laughs> Um, dahil nga, um, siyempre, kami yung, kasi, relate ko rin naman yung mga nararamdaman niya dahil parehas kaming lumayo, naiwan mga anak, hanggang lumaki na, nandito pa rin kami. Kaya yan, pag, uh, ano, oh, nagkako na rin. Kaya sharing each other kami, tapos minsan nag-aaway din kami. Aaway kami, pero may, pero away na ano lang, magkapatid ba, ganun. Pero after niyan, wala lang, ganun lang kami. Okay. <laughs> Nagbabati yan. Tapos, pagkatapos, wala rin. Pagka nakita kami, ganun, wala lang. <laughs> Hindi, ganun na kami. Ma, tapos, minsan, tumataas yung boses ko. Tapos, minsan, siguro, ma, lalo ano siya, naiinis. Tapos, lumangat yung boses niya na, wala na lang, ganun na kami. Pero yun, salamat. At, ano, more blessing, God bless. Mag, ano, anong tawag dito? Alam ko na marami pa tayong pagsasamahan. Ang haba din.
Sabi, patuloy lang po tayo sa buhay. Maging matatag. Amen.
Amen.
Yeah, kasama ko ang panganay ko. May lima pa. Huwag niyo akong tularan na mahirap ang anim na anak. Amen.
Pero kaya.
Nandito pa rin ako. Listo.
Ano, paano na lang kayo?
Salamat sa inyo.
Okay, ikaw naman.
Pero, ha?
Ate, ikaw naman.
Hawak ko naman.
Sa ate naman. Okay, naman, ikaw naman sa, first dito muna tayo sa ating family. Ate M J, ano muna, ikaw muna ang present natin. Greetings.
Ay, meron pala akong
Thank you, Patika.
Oh, English, English. Ah. Oh.
Pero nag-inarte, buksan mo na lang.
Happy birthday.
Magugustuhan mo yung pastora.
Oh.
Pero gusto mo.
Happy, happy, happy birthday. Um, I am so proud of Ate Lisa. She's a very strong woman.
Oh, makinig!
Thank you. Um, hindi dahil kay Ate Lisa, wala ako sa abroad. Kaya I'm so blessed. Hindi ko makakalimutan. And, um, no matter what, eh, andito lang ako.
Thank you din.
Oo, one call away.
Oh, bigyan mo ng tissue.
Yeah.
And, um, ano na I hope na kung ano yung desire mo sa heart mo, ang isa ko lang gusto talaga is, and prayer is, makauwi ka na sa Pilipinas para makasama mo na yung family mo, yung hubby mo,
Hindi ko alam kasi sa sobrang tagal, hindi na, kung ako, hindi ko kakayanin ang sobrang tagal na hindi ko nakakapiling. But I know uh, God has a better plan. Maybe in uh, saktong, sa saktong panahon na makauwi ka sa ato. Ah. Karon, uh, hindi ka pa siguro makakauwi kasi may plan pa si Lord na mag-serve ka dito sa church. Marami kang tao mabibless pa.
Amen.
And uh, I'm so happy kasi nakakapalibot na, napalibutan ko ang mga tao nga doon sa Ginoo and ay relasyon. And Lord, ay ate, continue sa imong pag-serve sa Ginoo o sa pagiging blessing sa mga tao sa imuha. And I'm so proud of you. I love you so much.
Eh, sama ni.
Oy, nangingiaw ito sa'yo yan.
Ito talaga marites. Ah! Kasi lagi akong nalulubat. Okay, next one.
Thank you, Nen.
Ay, si Ate Rodel.
Babs.
Thank you na yan. Gila ka eh.
Ate, um, remember that um, all the people of this earth, the Lord our God has chosen you to be special and treasure. And um, going back to twenty seventeen, um, I thank you that isa ka sa mga taong tinatawag ko palagi. Palagi nandyan. And my the only prayer for you is that um, God will gonna honor the desire of your heart. And yung bountiful, yung fruitful journey na prepare ni Lord para sa'yo. And and to all of us that is here tonight, I, uh, I believe that we, uh, I believe that uh, the only prayer is that you will you will really continue to preach the word of God and continue to be uh, a living testimony of how God how God being faithful and good sa buhay natin. Uh, and as I promised, um, I'll be here as as always. And sabi mo nga, I can be, I sabi mo nga, I can be your daughter.
Inumin mo na, walang, walang lason yan.
And ate, um, gugma ka.
Okay.
Oh, kay Marina, kay Marina. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Ano oras na?
Ate Grace! Last, last. Ate Grace! Parang tumarato. Halika na rito, huwag ka nang mag-ano dyan.
Hello, my happy, happy birthday.
Ala, ala, ala.
So, yung pinaka This is your friend.
Pag bumabati, dapat may bigay.
Ano yung mga, mga sister, mga big sister ko na kasama ko sa, ano, sa pagkakape at sa tawanan na biyakan. So, I'm so blessed na, ano, na nandyan kayo. So, yun lang, baka kasi ano, mag-usap na lang kami. Ayaw ko nga lang, masaya kayo, kaya ako mag-happy birthday.
Thank you.
Love you.
Ay, hindi niyo alam? Ito, sa aking ina na <laughs> lagi kami nagbabangayan parang aso't pusa.
Ikaw yung aso at unggoy.
Tama ka lang. Thank you for everything. And I also have a present for you. Yeah, but it's not that much, but uh, it's not ano, but um,
Ako, ayaw mo.
Ano?
oh, Bisaya na lang ko eh.
Oo, talaga.
Hindi, ito, kanang di ko mahilang kay hindi man ako iyakin. Buta, di ako iyakin, ayaw ko nang iyak.
Kaya nga
Yeah, so, ang ano ko lang is,
Kaya pala umiyak ka sa akin.
kaya alam ko lang na mabuhay ka hanggat gusto mo, charot, joke lang. <laughs> Joke lang. I love you, ma, bisag kahit lagi tayo nag-away.
Ay, tapos na! Nakailan na kayo ah!
Ayan na. Uto-uto na kayo. Yan. Kala mo ha? Ma'am, yun lang. Sige, I love you. Surprise ako ah. Kaninong nanay yan? Pang-claim.
Kami ni Owe.
O A! O A ka dahil.
Sino ba yung nanay?
O A, Jod. Oh, tumayo ka na yan.
Ako naman. Ako naman.
Sabi ko nga, sabi ko nga, si Pastor Bless at saka si Pastor Alisa ang importante naman, no? Tapos sabi ko, kahit kantahan niyo na naman ako kasi birthday ko rin naman.
Ikaw na, ikaw na.
Okay.
Ikaw na. Ako naman.
May
Nagpapabigay pero ayaw mapasabi kung sino ang ayaw niya.
Bakit?
Basta ano yan?
Ah, alam ko! Ah! Ay.
Artista ka! Alam ko nga alam mo! Kaya sabi ko,
Ay.
Lalamunan mo.
O, di ba?
Parang bata lang ka. Ay, dapat pala.
Sana Oh, oh. Sino ba ang may mga mag-aabot ng regalo para kay Sino may message sa'yo?
Ay, thank you. Alam ko kanino to galing.
Sino mag-message?
Ay!
Uy!
Bakit mo ako inano? Wala nang message kasi. Ay, yung ano ko? Yung, yung, ay, ay, salamin. Uy, yung pinsan ko. Sino na?
H B T N B T C.
Hindi lang naman sasabihin. Kaya, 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 galing kaya. Ano nga, ayusin mo, lakasan mo. Happy birthday. Ito, si, si May, ano, kababata ko to, no, pero pareho kami, mas maldita to talaga. Dati, oh, dati yun, bata pa, hindi mo pa alam yung ginagawa mo.
Huwag ka magpaliwanag. Go, Luna.
Ito, uh, happy birthday, I wish you nothing but the best.
Oh, yung, yung cake malalagay sa buhok mo.
Ang nartaro. Bitaw.
Sabihin mo na, ma ano na tayo, umuwi na tayo mamaya.